<coughs> Namahon lang tayo. May nakalimot sa kutsara. <laughs> Kalimutan niyang dalhin yung kutsara sa ano, sa eskwelahan. Okay, maglabas tayo. Ewan ko lang kung hindi ba <laughs> ito maputol. Dalhin ko yung ano, pocket wifi. Sa ano lang naman to eh. Sa kamay ko lang naman to hahawakan. Tapos, mahirapan ako nito mag... Uy! Yung sa kabila kaya na, sa likod kaya na sarahan ko. Tignan ko lang kung nasarahan ko ba yung pinto. Tatlo lang kayo. Apat kayo? Ay, ba't? Ano yung isa? Nasaan yung isa? Ay, ayun pala. Nasa ano pala yung isa? <laughs> Nasa taas. Yun, napuputol yung live natin. Alam, uy, yung ano ba? Na ano ba yun? Ah, uy, sarado man, sarado. Ewan ko lang kung hindi ba malabo, no? Yung video. Tignan ko yung malakas signal dito. Kailang ano kaya dito? May signal dito sa labas. Ayan pala yung ano, daanan namin. Putik na kasi umulan kagabi. Hello, shout out to my viewers. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Salamat sa pagtambay ninyo sa live ko. Yeah, ito ako. Maglakad muna ako papunta doon. Uy, sama tayong aso. <laughs> Lalakad. Ito yung hawak ko, signal.
Ewan ko lang kung hindi ba malabo yung video. Magka kandala labo. Ganda ng tanim nila. Magaling yung ano nila eh. Gagawa ng garden. Hello to my 12 viewers. Thank you po sa inyo at sa nag-like sa video ko. Nag-like sa live ko. Salamat po sa iyo. Shout out sa inyo dyan. Isang magandang Lunes ng umaga po sa ating lahat. Kalimutan ko magdala ng pala. Ay, may ano, may ano tawag doon? Yung ibon na yun, yung kulay puti. Hindi yan madalas dito eh. Lapitan ko ha. Pwede lang naman akong ano eh. Signal. Hindi yan madalas dito. Yan, yung ibon na kulay puti. Hindi talaga yan madalas dito eh. Yan oh. Ewan ko kung kita ba dyan. Lapitan natin. Lumayo man. Lumalayo eh. Yan oh. Yan yung kulay puti na ibon. Ma-zoom in kaya to? Bukan i-zoom in. Yan oh. Nasa, sensya na. Zoom out ko na. Ano yung kamay ko eh. Alright, thank you po sa nag-like sa live ko. Yung motor na yun parang sira-sira ah. Umaandar. Ayan na, yun yung ibon. Hindi yan madalas dito. Madalas yan sa ano lang, sa dagat. Yun, lagay natin yan. Ano dito, yung <sighs> marang pa yung aso. Marang yung aso eh. Ganda dito, no? May ano pala yung signal dito, hindi pala masyadong mahina. Pero yun nga lang, baka yung video, baka hindi klaro, malabo. Try kong lapitan ha. Dito tayo sa may, ano eh, sa may tunaan. Ayun yung ibon, umalis na. Umalis yung ibon. Yung ibon na gaya ko, nakakulay puti din. Naman yung aso. Kanina pa yan eh. Yan ah.
So hindi yan madalas dito. Nakalimutan ko kung anong tawag dyan sa ibon na yan. Yung mahaba ang liig tapos mahaba ang ano, mahaba ang paa. Binti. Uy, malapit. <laughs> Malapit lang pala yung ano ng kalabaw. Yung talian. Malapit lang pala. Magpunta kaya din ako sa ano no, may pamingwitan. Magpunta kaya ako mamayang hapon kung walang ulan. Ganito din yung itsura eh, kasi kaso malalim lang. Madalas may namimingwit ng isda doon. Punta kaya ako mamayang hapon, no? Ewan ko lang kung hindi ba uulan mamaya. Eh, may nag-ano ng kahoy dito, may nag Hello? Ami, shout out po Ami Agustin, Team Ohio. Wow, good morning po sa inyo, ma'am. Ay, ano? <laughs> Hindi naman gaano, no? Ganda po dyan, pero ay dati po mas malawak to eh. Mas malawak to, wala pa yung ano dyan, mga bahay dyan. Mas malawak to dito. So dito yun ginagawang palaruan. May nagpapalipad ng saranggola. Tapos dito din nagpa-practice yung mga estudyante dati, yung mga bata na yung mga sasali sa larong pambansa. O dati dito sila nagpa-practice. Dito mismo. Dito mismo sila nag ano ng track and field, nag-practice tapos nag javelin throw, ganyan. Dito. So galing doon, papunta naman doon sa, ay may harang na eh, may bahay na. Papunta doon sa may kalsada. Oo, dito sila nagpa-practice. So, marami sila, mga babae, lalaki, ganyan. Kasama yung coach nila dati. So kami <laughs> naman, enjoy. Salamat po, Ma'am Ami Agustin, Team Ohio. Salamat po sa pag-subscribe. So hanggang doon papunta yung mga track and field, volleyball, yung mga nagtatapon ng javelin.
Doon, dito. Dito yun, every ano yun, every school days, no? Kapag may practice sila. <laughs> Then, diyan naman banda, may nag-ano dyan dati, naglalaro ng volleyball. Yes, so open kahit sinong mga, kahit anong lahi. May mga banyaga dyan na naglalaro dati. So inopen ng asawa ng ninang ko. So, para mag-enjoy yung mga tao. Lagi yung tinatao eh, laging dinarayo yun ng mga taga ibang barangay. Tapos ayan na nga, no, may yung may mga dayo na banyaga, mahilig makipaglaro sa amin. So, pero matagal na yun eh. Matagal na matagal na yun. So, dyan mismo yun. Dyan mismo dun sa may banda sa may bahay na yan. Ano ba yung susunod na sabihin ko? Uy, naku, naku, may nakita akong ano dito ah. May nakita akong green. Ano yun? Nawala. Berdeng butiki. <laughs> May nakita akong berdeng butiki. Ay, ayun. Yun. Nagtatago. <laughs> Ay, nagtatago yun eh. Wala ah. Tago yun. Nakakita ng pangit. <laughs> Nakita tayo, nagtago. Wala na eh. Pati yung ibon nawala rin. Umalis na rin yata. Yun si Mama. Sige po, Ma'am Ami Agustin. Sige, gagawin ko po yan. Maraming salamat po. Ha? Ning, oh, ni habol mo to kariyot? Oh, naghuwat lagi nimo? Mo naman siguro diha. Salamat po, Ma'am Ami Agustin. Okay, so ano man kaya ako pupunta, no?
Pag lumapit naman <laughs> tayo dun sa kalabaw, <laughs> kapag lumapit tayo dun sa kalabaw, malamang habulin tayo. Ay, ayun yung ano. Ayun pala, hindi pala umalis yung ibon. Sige po, ma'am. Salamat din po. Ayun pala yung ibon. Hindi pala umalis. Tapos ang gagawin ko sana, manguha sana ako ng dumi rito. Pangtapal ko dun sa sako para pwede ko ng taniman. Eh, <laughs> makakalimutin na ako eh. Sige, hindi po. Salamat po, ma'am. Salamat po, ma'am Ami Agustin. Salamat po. <laughs> Kaso nakalimutan ko man. Kalimutan ko man dalhin yung pala. Makakalimutin na talaga ako. Aray ko. Hindi pala umalis yung ibon. Yung migratory bird yata. Ay, hindi. Migratory meron dito eh. Meron namang ganitong ibon dito sa ano sa atin. Then, para anong oras na ba? 9:40. Uy, naku, malapit. <laughs> Malapit na rin pala ako malobat. Okay, so ito yung ginagawa ko, no? Live live lang muna. Ay, takbo, magtakbo na lang siguro ako. <laughs> Uy, ano ba yun? Hindi lang mangga yung bunga nito eh. Ito mga idol. Hindi lang mangga yung bunga nito. Hindi lang mangga yung, hindi lang prutas yung bunga nito. Namumunga dito ng tao. Lalo na kapag maraming bunga. Lalo na kapag hitik na hitik sa bunga, <laughs> namumunga dito ng tao. May mga tao na umakyat dito, may mga bata na <laughs> hindi nagpapaalam, no. Dati-dati kasi may bahay dito. Bahay yun ng bahay ng lola ko. Bahay ng lola namin dito banda. Yan banda sa may ano, Diyan banda sa may mga hagunoy. Maraming hagunoy dyan eh. Then, yung last content ko na ginawa, naka ganito rin yung damit ko. Dito ko yung ginawa eh. Yan. Teka. Yan natin yung camera. Yan. Diyan ako. <laughs> Diyan ako nakaupo. Tapos, yan yung camera. Tapos, kumuha na ako ng ilang shot dyan para gumawa ng content. Pero, ito na nga yung ginagawa ko. Puro live-live na lang. Kasi nga hindi ako makapag-upload. So, ganito lang yung gagawin natin. No? Ganito lang yung tips ko. Kung wala kang magawang content, kung wala kang may upload na content sa channel mo or sa page mo, ito, pwede mong gawin yung ganito. Yung mag-live ka ng siguro mga dalawang beses. Dalawang beses sa isang araw. So, ganun. So, ganun lang yung tips na maibibigay ko, no? Saan ba yung mag-ano na yun? Sisiw. Saan ba yung tunog na yun? Okay. So, mag-stay muna ako dito ng konti, no? Mag-abang ako ng ibon na naliligo. Eh, naliligo dyan ang ibon eh. Dito may aabangan ko dito, baka magpakita. Hindi pa rin maalis yung ano, yung kumakain ng kuto. Subukan ko lang. Ayun yung ibon, no? Kumakain ng kuto. Subukan ko nga puntahan. Doon pa rin yung ibon eh. Parang hindi yata maalis. Sana hindi ako habulin ng ano. <laughs> Sana hindi ako habulin yan ng mga kalabaw.
So, yun nga no, baka mamayang hapon, baka magpunta ako doon sa may pamingwitan ng isda. Halos ganito din yung lugar eh. Pero nasa ano lang yun, nasa baba. So, kinailangan ko pang mag bisikleta pababa. Kasi matarik yung daan eh. Dadaan ako sa may hanging bridge. Ayun, lumipad na. Yun yung ibon, no? Ayun yung ibon. Okay, so ayan, tumayo na yung tumayo ng kalabaw. Ay, hi sa viewers ko. Salamat sa pagtambay sa live ko. Shout out po sa iyo dyan, idol. Magandang umaga po. Yun yung ibon, no? Muna na, nasa mahogany. Kaya lang kapag zoom in ko, ano man, hindi mas stable. Yung ibon kulay puti. Subukan ko i-zoom in. Yan. Kaso hindi stable eh. Ayan, so mamaya no, baka pumunta nga ako kapag hindi umulan. Or baka doon sa ano, doon sa may grotto. No? Yun ay kung hindi din umulan para doon ako mag-live. Kasi ito hindi ko naman to dadalhin eh. Ang dadalhin ko lang itong cellphone ko. So data lang yung gagamitin ko. Pero baka magpalit din ako ng <laughs> short na. Kasi ay magdala na lang para ako ng bag. Tapos magdala na lang ako ng hi po sa viewers ko. Shout out po sa iyo dyan, idol. Salamat sa pagtambay sa live ko. <coughs> Ayun, no? So mamayang hapon siguro eh. Hindi doon sa may bandang pamingwitan ng isda. Baka sa taas naman. Sa may bandang grotto. So, yun lang. Yun lang muna sa ngayon mga idol. <coughs> Inuubo na ako. Salamat sa pagtambay sa live ko, sa mga viewers ko. Salamat sa inyo. And yeah, kita tayo next live ko. Okay. Bye-bye. I love you all.